Kamo nagapamati sa NYGC Blind Drama. Magpamati na.
Para magsadya ka.
Magpamati na. Para magsadya ka.
If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC.
Nice Yaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
Ang nagapalangga sa imo.
<laughs> Kag karon sa pagpadayon sang aton drama nga puno sang aksyon.
Madakpan ka man gihapon. To!
Uy, halo Jack! May kutsilyo siya!
Drama nga puno sang paghigugma.
Palangga ko ikaw, Jo. Ginahigugma ko ikaw.
Tanan, ginhimo niya para mapasabat ako. Apang subong, diin na siya?
Drama nga puno sang komedya.
Pre Ilyong?
Ano Pre Miloy?
Kakita ka na aswang?
Eh, nag-edad lang ako sa amo sini, pero wala pa ko kita aswang. Ikaw yahaw?
Ako kakita na ko aswang.
Sa diin?
Ara sa ako atubang.
Ah!
Nice Yaga Joke Time Drama. Kag karon, suguran na naton ang pag <laughs>
Ay, daw kasan-o lang. Nagsaka naman ang edad ni Lolo Ilyong. Abaw, August 3 na naman. Birthday ko, kag gaulan-ulan pang tiyempo. Mayo pa siguro, manago ko ah. Kay basi bala dugay-dugay si Pre Miloy, ari di kag ang mga kaupdanan namon di sa Nice Yaga. Bah, hindi, daw may nagadalagan. Wa, uy, Pre Miloy, ari ka?
Pre Ilyong, Pre Ilyong. Uy, Pre Ilyong, may natabo bala.
Ha?
Kabalo ka na sa natabo?
Anong natabo?
Ay, nako.
Eh, galing may laktan ko.
Grabe. Hindi, grabe gid yung natabo niya. Dapat mabalaan mo gid eh.
Anong natabo, haw? Anong natabo, Pre Miloy? Ha? Do, hindi ka ginawa, haw? O, ari-ari tubi, o, inuman, o. <laughs> Grabe, daw ga-disco ka pa. Grabe. Nano man, kalma lang bala ang puso mo. Nga daan nga subong uso ang high blood, ay hindi kaya magpatama sing...
Oh. Hindi, high blood doon kay kuya ko, hindi mo ni balaan.
Eh, ha?
Oo, kay importante ni ka balita.
Ano nang balita, haw?
Ah, bala ko na do?
Nagtaas naman ang presyo sang mga balaklon?
Hindi.
Ano naman na?
Ready na itong tiyangge, mamahaw ta kay birthday mo kabay. <laughs>
<laughs> Hindi. Kuwan, Pare Miloy. May laktan ko, ha?
Gin-invite ko to. Gin-invite ko si Mascubado, si Catherine.
Uy!
Kadamo sa ginhambalan ko kagapon nga birthday ni Lolo Ilyong buwas kadto kamo siya balay ha.
Pare Miloy, hindi ikaw high blood doon.
Oh. Ikaw?
Ako. <laughs> Pero salamat gid, Pare Miloy, ha? Kay bisan pa paano ginadumdum niyo gid yung birthday ko.
Natural pagkaon na rin, di ka pa.
<laughs> Ay, salamat gid.
Oh.
Te, way ka gid sige hatag sa akon.
Eh?
Kinanglan makaginansya man ko sa iya. Hindi bla sa birthday may ginahatag mga gift. Hindi bla mga bata ginatagaan mo gift para malipay.
Oh.
Di.
Tigulang ka naman.
<laughs>
Oh.
Uy, di may nagapanuktok ha?
Oh. Ara na siya.
Hindi.
Hello! Oh.
Hindi.
Tapos ka na.
Ba, Mascubado, ari ka?
Ako na lang nagbukas ng portahan kay do hindi mo pagbuksan eh.
Ay, gali.
Oo.
Uy, hindi. Upod man si Punay. Ari kami di, Lolo Ilyong.
Damo na sila.
Lolo Ilyong, nag-abot na kami.
Ilyong, ari man ko ni Ilyong.
Hindi. Kumplito ba? Hindi.
Ilyong, ari man ko.
Do, may bago ka mo nga upod haw? Sino ni si...
Oh, si Mitoy na.
Ay, si Mitoy ni.
Nagsala ka?
Kabalo ka na mga karap-karap ng mata ko, ya.
Bagina paabot ka bisita?
Oo, eh. Ang babae, bilang nga importante man sa kabuhi ko, haw.
Uy, sino na siya?
Ay, walaan mo na na, ah.
Nagkuha pa to exam. Ah, pasara to to.
<laughs> Ikaw, iboy.
O te, kaya damo ka istorya, maubos ng oras ta, mabahaw ta.
Bo, ha? <laughs>
Maayo pa. Mahilay-hilay ko di anay sa duyan nga ginobra ko sa idalom sang mangga. Ay, kanami. Kanami ihilay-hilay sa duyan. Kanami gid
Animal ka, pare.
Ba, hindi. Si Albino ina. Eh, animal ka! Hulat ako da! Ba, di. Nagapakadto sa dire. May bitbit nga binangon. Ay, sinong lab-on niya? Patyon ko ikaw. Patyon ko ikaw, pare. Dumeng. Patyon ko ikaw. Hindi. Ako gigali ang kontraya. Ay, hindi. Ya, mahalin ako sa duyan. Hindi, daw hindi ako kahalin sa duyan. Ay, animal. Daw hindi ako kahalin sa duyan. Ba, eh, ara na siya. Patyon ko ikaw. Uway. Hindi. Makulob ang duyan kinasangit tiil ko sa buho. Sige, sa isang duyan. Yeah.
Maayo lang kay way ako naigo, nanay ko. Maayo lang kay wala ako naigo. Sang paglabo niya, kinagkulob ang duyan, kay ang tiil ko nasangit sa buho, sa gisi sang uway nga duyan. Patyon gid ako gali ni kumpare Albino. Ay, pre Albino, anong sala ko sa imo, yaba? Gindalahig mo ang ngalan ko. Dutay lang ako balbalon sa mga tawo nga to kay tungod gindalahig mo ang ngalan ko. Akon ngalan ang gindala mo, animal ka, pare. Patyon ko ikaw. Ay, hindi. Kalaba pa sa binangon nga ginakaptan niya. Uy, hindi. Ari pantiil ko nagasangit sa gisi sang uway nga duyan. Kuhaon ko niya. Istoryahan ta lang ini, pre. Istoryahan ta ini sang matawhay. Hindi tayo ni mas madala sa istorya, pre. Labuon ko gid ikaw. Wow!
Oops! Ya! Ya! Oops! Ya!
Animal. Dutay lang maigo. Dutay lang maigo ang liog ko. Pre, pre, madala tayo ini sa istorya. Hindi pala ko pagpakiga, pre. Madala tayo lang ini sa istorya, ah. Hindi mo na ako madala sa istorya, ari pa, om.
<laughs> Kumusta na yan ang lakat sang tatlo? Sa subong wala pa gid sila nakapanawag sa akon. <laughs> Kabay pa tani kung hindi naman sila mapalpak. <laughs> Pila na kahigayonan nga napalpak ang mga ungas nga ato. <laughs> Kabay pa tani nga nakuha na nilang duha ka tigulang nga ato. <laughs> O paagi sila. Masungka liwat si Jacky sa amon. Ito. Hindi. May nagapanawag. Lantawon ko kung sino ini. Si Poldo. Hello, Poldo. Kumusta? <laughs> Maayo nga balita. <laughs> Oh, hindi ako pagpahawat-hawat, Poldo. Sugiri na lang ako. Ano yun ang maayo nga balita? <laughs> Ano? Nakuha ng duha ka tigulang si Lolo Pedro kag si Chelo siya. <laughs> Amo nang gusto ko nga balita, Poldo. <laughs> Malipay gid sini si Sir Boy Tirador kung mahibalaan niya nga ara na sa inyo mga kamot ang duha ka tigulang. <laughs> Oo. Okay. Okay, ah. Diri lang kamo rekta sa hideout. Wala. Wala pa diri si Sir Boy Tirador. To. Sige. Halongi ang duha ka tigulang ngayon na, ha? Poldo. <laughs> Sino bala nagdala sa salakyan? <laughs> Ang si Boyong. <laughs> Sige. Dasigan ninyo. <laughs> Oo. Bye-bye, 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 Poldo. Bye-bye. Oh. <laughs> Nalipay gid ako. Kay paagi sini. Paagi sini, madakpan namon liwat ang Jacky nga ato. <laughs> Animal ka nga Jacky ka. Lantawon ta. Sa duha ka tigulang ini, lantawon ta kung hindi ka diri liwat magpalapit. Agod luwason ang duha ka tigulang nga mas malapit sa imo. <laughs> Tawagan ko si Sir Boy Tirador sini.
Ano ni man? Golpe lang ko ginkulbaan haw. Kag nagasulod dayon sa paminsaron ko si Lolo Pidong. Ano ayhan tong natabo sa balay man? Pero may salig man ko kay Lolo Pidong ah. Bisan tigulang na siya. May abilidad gyapon si Lolo Pidong ko. Pero mas maayo siguro mapuli na lang ko ah. Malisensya lang ko kay Ma'am Katiren. Dahil lang bala, malisensya ko kay Ma'am Katiren nga mapuli na lang ko ah. Wala pa man kami maayo gid nga klase. Dasong semana pa man ang klase. Ay, ba maayo lang kay ara si Ma'am Katiren oh. Nagapalapit diyo. Ma'am Katiren! <laughs> Na, gayom-yohom gid dayon sa akon si Ma'am Katiren oh.
<clears throat>
Kagwapa ni bala kay Ma'am Katiren mo. Kung tubo-tubo lang kami tani sini. Kanami pangaluyagan. <laughs>
Oh, Jackie.
Oh, ay ma'am. <laughs> Malisensya ko tani sa imo, ma'am.
Oh, ngaa man, mangasawa ka na?
Magpangasawa, hindi ah. <laughs>
<laughs>
Kalabutaw bala sa imo, ma'am. Hindi mo lisensya ko, ma'am, nga mapuli na ko, ma'am. Okay, mabulig ko to kay Lolo ko Pidong paninlo sa sulod balay, ma'am.
Aba.
Oo, kay kadamo na gito sang tininluan to sa balay namon, ma'am, oh. Kalagba na to sang mga hilamon to sa likod balay namon. Tinaluoy man ko kay Lolo Pidong. Di mo na gani na malisensya ko sa imo nga mapuli lang ko subong, ma'am, ah. Wala pa man ta maayo klase, ma'am.
Gani man.
Oo.
Abaw, sige ah. Kung gusto mo magpauli, wala problema. Nanamian gani ako sa imo, Jack, kay hindi kaya pareho sa iban nga bata nga pasaway lang ginaobra. Ikaw ya, ginadumdum mo gid si lolo mo. Sige, Jack, maghalong ka. Pwede ka na makapauli ah.
Ate, sige, Ma'am Katiren. Thank you, thank you again. <laughs> Thank you again, ma'am, ah. Sige, ma'am, amo na ko, ma'am. Bye-bye, ma'am, ah. Sige, ma'am. Mga classmate, te, mauna lang ko sa inyo.
Okay, Jack ah. Una lang ah.
Oo man, una lang, Jack.
Halong, halong ka, Jack ah.
Salamat gid, mga classmate, ha.
<laughs>
Dason semana, makita na naman ta. Off na naman ta, recess. <laughs> Sige, bye-bye na sa inyo. Masakay lang ko tricycle, ah. Makupar lang ko tricycle. Para dasig blaw. Araw, may nagapakadto din ang tricycle, oh. Ano? Nong! Katultol ka nong sa barangay na Siaga, nong?
Katultol ko na to. Dito ka ba to?
Oo, nong. Pila nga kupar man?
Oo, 50 pesos lang to ah.
Ate, sige. Daw tingog ya daw ulo anggid sa kay Puldo ba? <laughs> Sabagay, damo man palariho tingog mo. Damo gani ulo anggid litsura, tingog pa ihan. <laughs> Ate, sige nong, ah. Larga. Ay, abaw. <laughs> Kadasig mga di padalaganon kay Manong, oh. Ha, si ala nong, ah. Was-was ya. <laughs> Daw nga lupad na kami, oh. Baw nagatapo ka nga agi sa tricycle ba? <laughs> Hop, hop. Abaw, ah. Na, namo na yan, nong. Para dasig ang pag-abot ta sa barangay na Siaga, nong, ah. Nan, na. <laughs> Ay, abaw! <laughs> Kadasig ba? Ari, oh, gapasulod na kami sa barangay ni Siagao, ah. Dira lang sa ikaapat nga bangka sa tuo, Nong. Nan, nan. Nan, likod, anong, nan. Tapos, sa ikalima nga balay, Nong, sa pula nga gate. Nay, amo ina, amo inang balay da namon. Amo na da. Oh, nan. Nan, dira lang, Nong, ah. Ba, ba, Nong, lugar, Nong, lugar. Okay. <laughs> Kadasig lang ba? Oh, ari, Nong, oh. Ari, 100, ah. Imo na na, Nong.
Salamat gid, To. Bo, salamat gid. May panggasolina na ko ni.
Ay, te, oo, eh. <laughs> Te, thank you liwat, Nong, ah.
Ah, sige, To.
Oh, sige, Nong, ah. Hala? Daw abierto ning gate, aw. Wala guro na si dad ni Lolo Pidong, ay. Masulod na lang ko, ah. Ta. Ay. Lolo Pidong! Baw. Pati ang pertahan sa balay, abierto, aw. Basi kung ara sa likod si Lolo Pidong, libuton ko sana, be. Be? O, baw. Wala di si Lolo Pidong. Kung basi natulugan sa bala, aw. Masulod na lang ko gali sa balay, ah. Be? Masulod ko. La? Ari na ko, La. Anong sud-an ta di, La? Lolo Pidong? Ito, wala si Lolo Pidong, ah. Hala? Naduduso ako sini. Basi ko namasyar sa kay Chay Lucia. <laughs> Daw makapangasawa ni liwat si Lolo Pidong ko, aw. Makadto ko to bala sa tiyanggihan ni Chay Lucia, bala. <laughs> Ato gid to sa mo. Wala na man sang iban kadtuan si Lolo Pidong. Sa tiyanggihan ni Chay Lucia. Makadto ko to, ah.
Ano na ayhan ang natabo subong sa kay Drago? Ay, wala gid siya kabalo nga ako ang nagbulig sa iya pagwa sa prisuhan. <laughs> Mabuot si Drago. Apang nag-amo lang ina tungod sa kahalitan ni Boy Tirador kag Supremo. Ayhan natingala sila nga hindi na sila maka-withdraw sa ngalan ni Supremo.
Kay ang manggad ni Supremo gibalhin ko na sa ngalan ni Boy Tirador. Amoy na nga nagmanggaranon pagid si Boy Tirador. Kay gusto ko nga ayamon kag ayamon siya ni Drago. <laughs> Dula eh. Pabuangon ko si Drago. Papatihon ko siya nga ako ang gabulig sa iya. Way siya kabalo nga ako man mismo ang mapapatay sa iya sa kay Boy Tirador. Gusto ko nga si Boy Tirador ang mapatay kay Drago. Drago, pasensyahan ay kita. Bisan mabuot ka, apang kwarta ang nagauna. Kwarta, Drago. <laughs> Yeah, hello. Oh, si Mr. Otani ini. Sige. Sige, attorney. Nahuman mo na bala balhin sa ngalan ni Boy Tirador ang manggad ni Supremo? Okay. Okay, Attorney Regan. Sige. Ano? Nahibaluan ni Drago nga gin-transfer ko sa pangalan ni Boy Tirador ang manggad ni Supremo? Hindi! Hindi matuod na! Hindi, attorney!
Oh, ta. Nagainit ang ulo ko. Ta. Animal ka gid, Drago. Abi ko anay kung patay ka na. Ta. Nagapamahog pang animal. Utason niya kunong kabuhi ko. Oh, hindi mo pa ako kilala sang lubos, Drago. Hindi gid. Ta. Gani, hulata ako. Tapuson ko lang ni ang problema ko kay Jacky. Pagkatapos nga mapatay ko ang bata nga ato, ikaw ang idason ko, Drago. Bisan diin ka pa magpanago, ipapangita ko ikaw sa akon mga virus. Oh, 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 oh.
Lantawon ta kung ano gid ang mahimo mo. Oh. Ho. Animal ka, Drago. Hindi. May nagapanawag. Si Maki. Hello, Maki. Anong problema dira sa hideout? Amo bala? Oh, kag ano balita mo sa akon subong? Dasiga, kinagainit ang ulo ko, Maki. Oh, ano bala ina? Ano? Oh. Nadakpan na ang duha ka tigulang. Ha? Amayo, mayo, mayo. Kinakuha na nilang duha ka tigulang nga ato. To. Mayo gid ini nga balita sa akon, Maki. Nalipay gid ako bisan nainit ang ulo ko sang nagapanawag sa akon bagulang. Oh, si Drago. Buhi pa galing animal nga ina. Sige, sige. Sa diin na subong ang duha ka tigulang nga ina? Amo bala? Sa imo ko sila ginatugyan, Maki. Hindi pa ako makabalik dira sa hideout. Dason simana pa ako makabalik dira. Oh, nalipay gid ako. Sige, sige. Bye-bye. Bye-bye, Maki. Bye-bye.